Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you?
For today's video, nandito naman tayo guys, magbenta ng personal collection. Yan guys, PM na kayo guys kung sino mag-order sa personal collections. PM lang po kayo guys dito sa aking Facebook profile, Ronald Nullas Nalagon, tsaka sa aking page Kuya Bim Official Vlog. Yan guys, PM na kayo guys kung ano gusto niyo guys nga ang i-order ninyo. PM lang kayo guys dito sa aking Facebook profile. Kung anong gusto ninyo i-order, PM lang kayo. Yan guys, may mga ano naman ako, mga may sabon at saka yung mga sari-sari po ang ano guys, ang tawag nito, dito sa aking personal kung anong gusto ninyo order. Sige guys, thank you for watching.